Magandang araw ng Martes, narito ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakatakdang bumisita ang ilang matataas na opisyal ng Pilipinas at Estados Unidos sa tatlong Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa bansa bukas. Kabilang sa mga pupuntahan ni Armed Forces Chief General Romeo Brawner Jr., US Ambassador to Manila Mary Kay Carlson, US Indo-Pacific Command Chief Admiral John Aquilino, ang Lal-lo Airport at ang Naval Base Camilo Osias sa Santa Ana, Cagayan, pati na ang Basa Air Base sa Pampanga. Kasama rin sa bibisitang grupo ang matataas na opisyal ng AFP at ng US Armed Forces. Ayon sa AFP, makikita ng mga opisyal ang potensyal ng mga naturang base para suportahan ang modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas, gayon din ang humanitarian assistance and disaster response. Gagawin ang pagdalaw sa mga EDCA sites bilang paghahanda sa Mutual Defense Board and Security Engagement Board meeting na gaganapin naman sa Huwebes sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Bahagi pa rin ito ng patuloy na pagpapaigting ng ugnayan at pagtutulungan ng Pilipinas at Estados Unidos na palakasin ang kanilang kakayahang pangdepensa sa rehiyon at pagtugon sa mga sakuna. Humiling ng exemption ang Department of Social Welfare and Development sa Commission on Elections laban sa umiiral na election spending ban ng gobyerno. Ito ay sa gitna ng kasagsagan ng pamamahagi ng financial assistance ng ahensya para sa mga retailers na apektado ng price cap sa bigas. Sa ilalim ng resolusyon ng COMELEC, ipinagbabawal ang paglalabas, pag-disburse o paggastos ng pondo ng pamahalaan para sa mga social services at development mula Setyembre 15 hanggang Oktubre 30 para sa mga national, regional, provincial, local government units at government-owned or controlled corporations at kanilang mga subsidiary. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, umaasa silang pagbibigyan ng COMELEC ang kanilang hiling para maipagpatuloy ang pamamahagi ng cash aid. Target umano ng ahensya na tapusin ito sa September 14. Naglaan ang DSWD ng 6 na bilyong piso para sa kanilang Sustainable Livelihood Program o SLP para sa mga maliliit na nagtitinda ng bigas na naapektuhan ng mandated rice price ceilings. Sa kasalukuyan, nasa 7.5 million pesos na anya ang kanilang naipamahagi para sa mahigit 470 benepisyaryo.
Ayon kay Gatchalian, base sa unang listahan na ibinigay ng Department of Trade and Industry, nasa halos 6,000 nagtitinda ng bigas na may business permit sa mga pampubliko at pribadong palengke ang apektado ng price ceiling. Pero maaari pa umanong mabawasan ang bilang na ito dahil sa isinasagawang vetting process ng DSWD. Gayunpaman, magsasagawa din daw ang DSWD ng ikalawang yugto ng SLP para sa mga maliliit na nagtitinda ng bigas na nakapwesto naman sa labas ng mga palengke. Nakakuha ang Philippine Economic Zone Authority ng 10.8 billion pesos na halaga ng investment commitment sa pagbisita nito sa Tokyo, Japan. Nagsagawa ang PEZA ng investment mission sa Japan mula August 28 hanggang September 2. Sa isang pahayag, sinabi ni PEZA Director General Tereso Panga na kabilang sa naturang mga investment pledge ang 1 bilyong pisong investment commitment mula sa Terumo Corporation, 1.6 billion pesos mula sa Taiyo Yuden, 7.2 billion pesos mula sa TDK Corporation, bukod pa sa karagdagang 1 bilyong piso mula sa nasabi ring kumpanya. Ayon pa sa PEZA, plano ng TDK na magsagawa ng expansion mula ngayong taon hanggang 2026. Magsasagawa naman ang Taiyo Yuden ng investment plan na tatakbo mula 2023 hanggang 2024. Nakarehistro na ang Taiyo Yuden sa PEZA simula 1989. Sa kabuuan, nag-invest ang Japan sa PEZA ng 766.5 billion pesos mula 1995 hanggang Hunyo 2023. Masayang nagpakitang gilas ang mga buntis sa Iligan City para makuha ang korona bilang Healthy Buntis 2023. Ang detalye nito ay hatid sa atin ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Pitong buntis na mula sa clustered barangays ng Iligan City ang nagpasiklaban para makuha ang korona at itanghal bilang Healthy Buntis 2023 ng lungsod. Kasabay ito ng pagdiriwang ng Family Month para isulong ang magandang kalusugan para sa mga buntis. Pinangunahan ito ng City Health Office, Department of Health Region 10, Commission on Population and Development Region 10, Zuellig Family Foundation, The Challenge Initiative, Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health at iba pang stakeholders.
A Healthy Buntis Pageant 2023, it means na maski buntis ka, you can really be healthy and you must be having a positive sexual behavior because becoming pregnant is the most important in the life of a person, of a mother, especially sa babae.
Nagpagandahan ng mga buntis sa production number, long gown, at question and answer portion. Kinoronahan bilang Healthy Buntis 2023 si Maria Bernadette Gook mula sa Barangay Kiwalan.
Overwhelming kaayo. Wala jud ko nag-expect nga ako diay makadaog. Kani nga pageant kay dili lang siya about kanang pagwapahay. Platform pud ni siya para mo showcase ug mo shine ug maka-share og stories, then maka-inspire sa mga mama.
Nagkaroon din ng mga awareness ukol sa teenage pregnancy, family planning, human immunodeficiency virus, at sexually transmitted infection. Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa PNA Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.